Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Lumagda ng isang kasunduan ang pamunuan ng Archdiocesan Shrine of Mary, Queen of Peace o mas kilala bilang EDSA Shrine, IDEALS at Integrated Bar of the Philippines, Rizal RSM Chapter para sa paglulunsad ng Legal Aid Center ng Dambana. Pinangunahan ang paglagda ng kasunduan ni Reverend Father Jerome Secillano, ang rektor ng EDSA Shrine, na umaasang maging makabuluhan ang programa para sa pagtulong at pagbibigay ng serbisyong legal, lalo na para sa mga mahihirap.
Alam ninyo, marami tayong mga kababayan na wala talagang access sa batas. Unang-una dyan, wala kasi silang access sa abogado. Dito sa EDSA Shrine, ninanais namin na yung mga abogado ay makapagbigay sana ng serbisyo ng libre. So we want EDSA Shrine to be a center na pwedeng magkaroon ng access sa mga abogado, yung mga kababayan natin, matulungan sila sakali man meron silang mga problemang legal.
Naniniwala naman ang pamunuan ng Integrated Bar of the Philippines, Rizal RSM Chapter na mahalagang pakikipagtulungan ng simbahan upang makapagpaabot ng tulong at pag-agapay, lalo na sa mga mamamayan na walang sapat na kaalaman at kakayahan na makakuha ng mga abogado.
It's really one of our basic thrusts, no, which really is to help everyone in need, no, and the church provides us that avenue to be able to do that. So we're very thankful to Father Jerome of the EDSA Shrine, and we hope to be able to spread this and involve also other chapters as well within their jurisdiction po. Kasi po access to justice po talaga yung pinaka-importanteng ano namin. How do we widen or broaden the access to justice for those who really need it the most?
Maaaring magtungo dito sa EDSA Shrine ang mga nangangailangan ng tulong legal at pag-agapay tuwing Biyernes mula alas 9 hanggang alas 11 ng umaga. Para sa Veritas 846, ako inyong kapanalig Reynalyn Letran Ibanez, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.